Hello mga ka-GM, sa mapagpalang araw muli sa ating lahat. Ito may gagawin na naman tayo sa Ford Taurus 2020 model. Ngayon, ang sabi ng customer sa atin na hindi daw umaandar yung kanyang makina. Kasi dinala ito kahapon ng customer natin, nakasakay sa wrecker. So ngayon ay pinaandar natin, no? Umaandar naman siya mga ka-GM, itong kanyang makina. Okay naman yung andar, pero pag switch on natin ng aircon, yung kanyang aircon ay mainit, hindi gumagana. Ngayon, ang nakita po natin mga ka-GM, no? Kailangan pag switch mo ng aircon kasi sa ganitong model na 2020 sa Ford Taurus mga ka-GM, titignan natin kung gumagana ba yung kanyang cooling fan, no? Yan, dalawang cooling fan ito. Cooling fan number 1, saka ito, cooling fan number 2. Ngayon, kahit switch on po natin mga ka-GM yung kanyang aircon ay hindi po gumagana yung kanyang cooling fan. Dapat gagana yon. Kaya mainit siya mga ka-GM yung kanyang aircon. So, ang nakita natin, no? Siyempre, nag-check tayo dito sa ano, sa fuse box. Dito, chinek natin itong kanyang fuse box. So ayan po, kasi madalas na mangyari po sa Ford Taurus na ganito 2020 model. So ayan po, chinek po natin dito sa kanyang fuse box, no? Chinek natin yung kanyang fuse, okay naman siya yung kanyang fuse. Ngayon, chinek natin itong kanyang relay dito sa ating cooling fan ito. Kung mapapansin nyo po mga ka-GM, parang sunog na yung lagayan, no? Ito. Ito yung kanyang relay. Tapos ito tatlo na ito. Sa relay ng ano, cooling fan natin, no? Para gumana siya. Kaso, ang kung makikita po natin, parang sunog na siya, oh. Tapos dito, ibig sabihin nagmelting na siya mga ka-GM. Maaring sira na yung relay niya at itong kanyang socket dito sa lagayan ng relay, sunog na siya. Kaya wala siyang contact or talagang nagkaroon na lang ng problema dito. So ang gagawin muna natin dito, titignan natin itong relay, tatanggalin natin para ma-check natin kung okay pa yung relay niya o hindi na mga ka-GM. At pagka ano, titignan din natin kasi dito, bakante ito mga ka-GM. Bakante ito saka ito. Ito yung bakante. Ngayon, ang ginagawa kasi dito, madalas na nagiging problema ng ganitong Ford Taurus. Nililipat ko na lang yung socket niya dito mga ka-GM. Dito sa bakante na ito, lilipat ko yung kanyang relay. Tatanggalin natin dito, tapos yung kanyang mga wire sa ilalim, bali huhugutin natin itong fuse box. I-repair natin, no? Ililipat natin po dito sa bakante. Kasi bakanteng slot ito eh, itong dalawa na ito. Diyan natin ililipat yung dalawang relay niya sa cooling fan number 1 sa cooling fan number 2, no? So ayan po yung muna yung ating gagawin dyan. Kasi ito yung madalas na nagiging problema po ng ano, Taurus na 2020 model. Itong sa kanyang relay dito, sa kalagayan ng relay, nasusunog po yun. Nagmi-melting siya, no?
So ayan po mga ka-GM, oh. Kung makikita po natin, no, sunog na sunog po yung kanyang lagayan, yung sakit niya. Ito yung kanyang relay, sunog na rin. Ayan. Talagang hindi po gagana yung kanyang ano, cooling fan pagka ano. Tapos ang mangyayari sa makina, magkakaroon ng engine overheating. So yan po yung kanyang problema sa relay niya. Tapos hugutin din natin itong isa dito. Yan, oh. Sigurado to, sira na itong kanyang relay, papalitan na po natin ito. Pero yung mga wire niya po, mga ka-GM, lilipat natin dito sa bakanting slot dito. Kasi bakanting slot yan eh. Lilipat na lang natin. So ito po siya, oh. Yan, kung makikita po ninyo, no, hinugot po natin yung tatlong relay. Kasi yung ating cooling fan dito, yung engine cooling fan niya, tatlo po yung relay niya nito mga ka-GM. Ito po yun. Kaya sigurado itong relay niya, sira na rin tong tatlo na to. Papalitan na rin po natin to mga ka-GM. Tapos, yung kinalalagyan niya dito, yan oh, wala na, ano na, nagmelting na, no. Pero ang gagawin natin, babaklasin po natin itong kanyang relay box, no? Itong kanyang fuse box. Tapos ito, kung makikita po ninyo dito, ililipat po natin yung kanyang mga konektor dito. Yan, bakanting slot po kasi yan, bakante yan. Saka ito, saka dito. Diyan po natin ilalagay yung mga wire nito. Yung manggagaling dito na wire, dito po natin itatransfer, no? Yan, saka dito. Yun po yung gagawin natin. Pero bago po yan ang lahat, huwag pong kalimutan na paki-like and share po yung ating mga videos, no? Tapos una po dyan ay i-disconnect po natin sa battery para ano po, safety po tayo sa paggawa. Yan, i-disconnect muna natin yung negative side or yung positive side para safety po tayo sa paggawa dito, no? Bago natin na umpisahan na tanggalin dito. Papakita ko po sa inyo mamaya pagka nabaklas na natin. So ayan mga ka-GM, inangat po natin yung kanyang fuse box. Yan po. At tsatsanihin po natin isa-isa yung kanyang mga wire. Yan siya, no? Para ilipat natin ng pwesto. Ilipat natin ang pwesto dito sa mga bakante rito. Yan. Saka dito. Pwede rin dito yung isa. Dito kasi nga mag-overheat talaga pagka ano, pagka hindi gumagana yung kanyang cooling fan, talagang magkakaroon ng engine overheating. Tapos hindi aandar yung kanyang makina pagka nag-overheat. So ang kailangan doon ay palalamigin mo muna, tapos saka mo paandarin para aandar siya ulit. Kaya lang ganun pa rin, mag-overheat pa rin siya kasi nga hindi nga gumagana yung cooling fan natin. So ito yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng engine overheating yung kanyang relay, no, sa cooling fan relay, kasi nga hindi gumagana.
Ito po siya, no? Bali isa-isa natin inuhugot yung wire niya. Tapos yung iba nailagay ko na sa dito mga ka-GM. Oh. Yan, oh. Kung makikita ninyo, naipasok ko na siya dito sa kanyang slot dito, no? Sa lagay ng relay. Tapos dito tinanggal ko, inuna ko na yung isa rito. Yun yung nilipat ko dito sa kabila. Kaya yun po yung ating ginagawa, no? Isa-isa lang po natin na ipapasok, saka isa-isa na lang natin na hugutin yung wire para hindi po tayo malito. So ayan po, no? So ito na po mga ka-GM, bali na ilipat na po natin yung kanyang mga relay connector, no? Yung galing dito mga ka-GM, dito natin nilagay. Tapos yung galing naman dito, doon naman natin nilagay sa kabila. So tapos itong isa na ito, hindi na natin nilipat. Kasi okay pa naman yung pinakaano niya, pinakapwesto niya, okay pa siya. Ayan, oh. Tapos yung relay niya, okay pa rin yung relay niya. Yung dalawa lang yung papalitan natin ng bago, no? Yung galing dito, yun yung papalitan natin. Ito yung dalawang bago na in-order natin. Yan. So yan po yung papalitan natin, yung dalawa. Tapos yan po, bali babalik na po natin doon sa housing niya, no? Kasi tinanggal natin sa housing niya, no? Yan yung mga wire niya sa ilalim. Tapos ilalagay na natin dito sa pinaka-box niya. So ayun po, at patuloy lang pong panoorin yung aking mga videos, like and share po para maraming magkaroon ng idea. So ito na po mga ka-GM, bali natapos na po natin na naikabit, no? Yan, ang ginawa natin ngayon ay pinapandar na po natin. Ito, kung makikita po ninyo mga ka-GM, yan, umaandar na yung kanyang cooling fan. Meron din sa kabila. Yan po, gumagana na siya, no? So ayan, sigurado malaking natipid ng ating customer dito sa kanyang sasakyan, no? Kasi kung i-order pa natin tong kanyang fuse box ng assembly mga ka-GM, baka abutin tayo ng isang taon bago dumating. Kaya ang ginawa natin ay nire-repair lang po natin yan. Ganun lang po yung ginagawa natin dito sa pag-repair, no? Nililipat lang natin yung ano ng sakit ng ano ng relay. Yan. Tapos dito, kung mapapansin nyo, may bakante pa siya dito mga ka-GM. Yan, oh. Tatlo pa yung bakante, tatlo. Yan. Saka dito. Kaya pagka nagka-trouble ulit dito, pwede pa natin ilipat sa kabila. Dito. Isang bali pinalitan lang natin mga ka-GM yung dalawang relay. Ito saka ito yung pinalitan natin. Bago na yan mga ka-GM. So ayan po, okay na siya. Yun, bali rorotis na lang natin to. Pero tiyak na sigurado ayos na yan. So okay. I-rorotis na natin at para maibigay na natin sa ating customer, no? Yan, malaki ang natipid ng ating customer.